Pasigueño, ito ang uh, latest na balita. Nandito nga tayo ngayon sa Barangay Pinagbuhatan dito sa kahabaan ng uh, Urbano Velasco, kung saan nga nagaganap ang isang uh, ang uh, distribusyon uh, o pamamahagi ng uh, pamaskong handog ng uh, uh, lokal na pamahalaan ng Pasig. Inyo ngayon na nakikita ang uh, pag-i-scan. Ayan, ini-scan nila bago bigyan ang uh, Q R code, ng Q R pass ng uh, Pasig. Tapos, so, may tatanungin lang kasi nandiyan na lahat yung mga details nila. Okay na yan.
Ma'am, okay na po yan. Na-scan na po ba?
Oo. Na-scan na siya. Pagkatapos i-scan, mabilis lang. Wala namang isang minuto, binibigay na agad yung uh, uh, pamaskong handog. Uh, may mga laman nga yun na katulad ng uh, uh, mga cookies. Ayan, mga Swiss Miss, spaghetti noodles, and spaghetti, uh, spaghetti sauce. Ayan, sa bahay na ito, may iba pa, iba-iba rin yung ano. Ayan, bibigay na naman sila. Okay. Para bigyan tayo ng details, makakausap natin si Ma'am Francia Francisco. Ayan, ma'am, magandang uh, uh, tanghalian.
Magandang tanghali din po.
Okay, ma'am, pwede mo ba sabihin sa amin ano-ano yung uh, kailangan para sa mga kaka-tune in lang ngayon? Ano-ano yung mga kailangan para uh, makatanggap sila ng pamaskong handog mula sa Pasig City?
Ano, mula po kami sa ano, sa Team twelve. Ang T L po namin si Ma'am Carol. Ano po, yung mga kailangan po, una po kailangan po verified po.
Oo.
Verified po yung account. Pag naman po ano, pag naman po unverified po kayo, tatlong pamilya kayo sa isang bahay or apat, kahit po isa, basta po nasa isang bahay po kayo, binibigyan naman po ng isa po.
Paano kapag ka, ano, kapag ka walang tao doon sa bahay?
Pwede naman po, ano, kung, i-, pwede po namin i-scan kung may iniwan po silang Q R, pero sa kamag-anak pa rin po.
Scan lang.
Uh, may iniiwan din kayong paper no, di ba?
Yes po, nag-iwan din po ng N A form.
N F form.
Pag nakakalak po yung bahay po, iniwanan po yun ng N A form.
Uh, N
Pinapasok po sa loob na, sa ilalim po, kung saan po pwede siyang ilusot.
Oh, yung N A form yun lang ipapakita kapag ka, uh,
Kapag i-claim po nila yung kanilang mga, ano, pamaskong handog po.
saan nila pwede i-claim yung ganun?
Sa ano po, pwede po sa staging, kung saan po yung mga focals po ang nagbibigay po ng mga pamaskong handog po.
Okay.
Halimbawa, sabihin mo, kahit
Uh, tapos, uh, pagka, ano, kapag uh, ano lang ang kailangan nila ipresenta, yung N A form lang, yun lang.
Yes po, yung N A form po.
Tsaka yung Q R code, Q R pass nila.
Q R pass po nila.
scan pa rin.
Uh, pwede ba nilang iwan sa kapitbahay?
Yung N A form po?
Yung uh, kanilang Q R pass pag walang tao sa bahay?
Sa kamag-anak pa rin po nila pwede po iwanan ng Q R pass.
Pero kung may ano naman sila, meron naman silang mga Authorization letter?
Yes po, pwede po.
Okay. Tapos kapag ka, ano naman, kapag uh, uh, wala silang uh, wala silang Q R, uh, wala silang Pasig Pass pero may national I D sila, pwede pa rin ba sila makatanggap?
Pwede po, pwede po sila ano, gumawa po ng account. Habang on the spot po, pwede po sila makagawa ng account.
On the spot. Mabilis lang naman.
Mabilis lang po yun, sobrang bilis lang po makagawa ng account.
Kahit yung national I D mo hindi naka-address sa Pasig City, okay lang.
Okay lang po yun.
Uh, so basta ang requirements is national I D para uh, para integrated silang dalawa.
Para mag-connect po yun. Para mag-connect po yung Pasig Pass tsaka National I D.
Okay, yun lang.
Yes, yun lang po.
Oh, yun, napakadali lang pala ng uh, uh, requirement. Ayan. Dito nga po sila sa kahabaan ng Urbano Velasco, Barangay uh, Pinagbuhatan. Pinamimigay na nila yung pamaskong handog. Papasok, uh,
Titingnan ko mamaya ayos.
i-scan lang nila yung ano, i-scan lang nila yung mga Q R code. Yung iba ginagawa nila, nasa cellphone lang. Pero yung iba, ipinapalaminate na nila. Lalo na yung mga matatanda, no?
Mag-aantay lang po kami ng
Ayan. Sa bawat team, napansin nga natin, marami sila. Tinanong natin sila kanina, si Ma'am Carol, yung team leader. Uh, umaabot sila ng fourteen bawat team, kasama na rin doon yung driver. Opo, ang kalaban nga po nila dito kapag ganito is yung init. Kaya kailangan talaga nag-hydrated naman po sila. Mami, nakatanggap na po ba kayo, Mami?
Opo, opo sir.
Opo.
Thank you po.
Opo. Gusto niyo po mag-thank you kay Mayor? Sige po.
Naku, kita-kita ako ng mga kamag-anak ko.
Sir, nakatanggap na kayo, sir? May isa pa. Opo, naghihintay lang po ng ano.
Wait lang po, wala pa pong ano dito.
O, hinihintay lang yung goods. May gusto ko pasalamatan, sir?
Ah,
Live po tayo ngayon sa iNews.
ah, maraming salamat po sa mga mga nagbibigay ngayon. Lalo pa sa ah ah, city government.
Okay, thank you, sir. Noong nakaraan, nagkaroon lang sila ng program, pro, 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 problema sa system, pero ngayon maayos naman na sila. Naayos na nila, kaya mabilis na rin yung sistema ng pamamahagi ng uh, uh, pas, uh, ng uh, pamaskong handog. Ma'am Carol, ilan po yung dala po ninyong uh, ano, goods?
Ah, sa isang sa tricycle po kasi, ang laman nun ay Namin siya. Tapos po, kumukuha lang po kami sa staging po.
Pero sa staging po, ilan po ang dala nyo?
Marami po.
Marami.
Para sa buong pinagbuhatan po.
Buong Pinagbuhatan lang o yung sa ano lang, sa poblasyon lang.
Ay, hindi naman po. Ito lang pong bahay. Opo, sa poblasyon lang.
Okay. Okay. So ngayon ang target nila mabigyan is yung yung uh, bungad ng uh, Barangay Pinagbuhatan. So sobrang laki kasi na Pinagbuhatan, hati-hatiin nila to kung paano nila bibigyan. So una nga nila ito yung uh, pinaka-main, susunod na nila yung mga uh, susunod-sunod nila kung saan pang parte ng Barangay Pinagbuhatan. At uh, maghintay lang kayo ng announcement sa sa Public Information Office page ng page ng Public Information Office ng uh, Pasig City uh, uh, para malaman ninyo kung kayo na nga ba, yung lugar nyo na ba ang uh, susunod na mabibigyan ng Pamaskong Handog. Ayan, inuulit ko lang yung sinabi kanina ni Ma'am Francia, no? Uh, sinabi niya kung meron kayo national I D at wala pa kayo Pasig Pass pero may national I D kayo, ay uh, pwede kayo agad gumawa ng uh, Pasig Pass para ma-accredit kayo at uh, makatanggap kayo ng Pamaskong Handog. Napakadali lang naman daw gumawa nito. At uh, kung kayo naman ay aalis, pwede naman kayo mag-iwan. Iwan ninyo yung uh, Q R Pass ninyo sa inyong uh, kapitbahay. Uh, mag-make sure lang na meron kayong uh, authorization letter. Pero hindi nyo na rin kailangan authorization letter kung ibibigay nyo naman sa ano sa inyong kamag-anak, kung kamag-anak naman ang magki-claim. Ayan, uh, scan na sila.
Uh, sa pamilya po, pagka hindi po um, lahat updated, isa lang po yung meron namin. Para naman po hindi tayo mawalan. Opo, mag-iiwan po kami ng isang goods para sa inyo. Kahit po, basta po may, kahit hindi po,
Ay, ibig sabihin po hindi po siya verified.
hindi po siya verified.
Pero kahit ganon,
Ngayon po, meron silang apat na pamilya sa isang bahay. So, isa lang po ang pwede namin iwanan para sa kanila.
okay yun. So, ganun po, ganun po kaganda.
Para hindi naman po sila masira.
Oh. Hindi naman po sila masisiro. Kahit hindi po verified yung kanilang Pasig Pass, um, mabibigyan pa rin sila uh, humanitarian consideration.
Pero isa lang. Yes.
Okay, ganun po.
Pwede po. Dito sa kapitbahay na naka-scan.
Uh, okay, pero bibigyan pa rin po sila.
Eh, hindi naka
Okay, at uh, yan nga muna ang uh, latest dito sa Barangay Pinagbuhatan. Ako si Monching para sa latest ng iNews Pasig, Balita, Buhay, Pasigueño.